Hello guys, tara na at mamasyal sa aming lugar. Yan, napakataas po to, bulubundukin. Cross tayo sa bridge. Ang bridge po na to ay nagsusway. Ayan. Dahan-dahan lang, paglakad. Pasyal tayo. Balatoc Pasil. Kung saan ang mines. Ayan. Ang ganda oh. Napakaganda ng tanawin. Siyempre, morning, kaya kakape tayo habang pinapanood natin ang magandang view. Ayan oh. Ang daming bahay sa baba. Thanks for watching. Enjoy the view, guys. Ayan oh, yung sun. Ang sarap kayang tumira dito sa bundok. Fresh na fresh ang air. Ayan, guys. Thank you, thank you for watching. Thank you.